All right, so for today's video, girl, we've decided na mag-jogging. mag, -jogging. mag -jogging. <laughs> Wait, sawa. Pa start Katawa na. Okay, mag-jogging me. So, Moto, nagsugod na yung warm-up, Dai. Yes, Dai. Oh, bahilas Hilas ka Murag mga runner. Warm-up, warm-up, bayat! So, Moto, yung dangan na mong warm-up, Dai. Kay, ayaw pa nagsugod. Gikapoy na taon, mi. So, naglibot-libot na mi, Ana, no? You can see. Sumunan so, ni para ignon nga tinuod nag jogging me. Ang pagpapanggap. Pero tinuod girl, abot pa ba mag 30 minutes in town? Oo. Ibot-libot lang, ano? <laughs> day wow ka balo o gajaging jogging na siya day or sa unsa day hala kapoy naman kay nagnawong girl hago na gid kay na siya day oo pero laban laban panindigan kailangan panindigan Looy na kay big mga noong girl tama Sumuto dai may ganig ihog giro naghunong na taon may nag TikTok na lang may Chicken banana chicken banana chicken banana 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 chicken